Mara,
Ferdinand, anong nangyari?
alam mo ba na si Katherine si Mylene?
What? Si Katherine si Mylene?
Kung nakonsente mo si Clarissa, posibleng alam mo na alam niya na si Katherine ay si Mylene.
Honestly, I do not know what you're talking about. Kung alam ko lang na si Katherine ay si Mylene, mamahalin ko siyang parang tunay kong pamangkin at hindi ko na sana kinonsinti pa ang Clarissang yon.
Eh lahat naman ng konektado sa akin, aayawan mo. Kahit anak pa namin ni Ferdinand yun.
You don't know what you're talking about.
Nasaan si Katherine?
Hindi ko alam, Ferdinand. Ang dami ko nang iniisip para alamin pa kung nasan si Katherine. Alam mo, kung matagal ko lang nalaman na siya pala talaga si Mylene, baka ako pa nagpahanap sa kanya.
Sana nga totoong hindi mo alam. Sana nga wala kang alam tungkol sa mga nangyayari kay Katherine.
Ferdinand? My gosh! Pinagdududahan mo ba ako na ako nangidnap? Matagal na tayong magkasama. Ako pa nag-alaga sa'yo. Pagkatapos pagsususpetsahan mo ako na ako nangidnap?
Relax. Amara, you're my sister. Oras na malaman ko na may kinalaman ka sa pagkawala ni Katherine, kalimutan mo na magkapatid tayo.